Hello guys, welcome to our vlog, IMBANGERS Vlog. So, ito guys yung kwintas ni Mami. Bali, yung pinaka-connector niya, yung bilog, ito sa gitna. Eh, lumuluwag. Hindi naman siya nahinangan kasi malapit siya dito sa kanyang lock.
Lock. Eh, may...
So, hindi siya pwedeng mainitan kasi may spring. Pag ininitan mo, masisira yung spring. So, hindi na siya magiging ano.
Ay, paano ang gagawin mo?
So, tatry kong hinangan using this. Try ko lang. Bumili ako lang sa soldering iron. Kasi 22K naman siya, mababa yung kanyang melting point. Tatry ko. Hindi naman siya flame. So, hindi maapektuhan yung spring pag ininitan. Subok lang to guys. Subok.
Ano? Siguraduhin mo maayos yan.
Kasi pagka natanggal kasi to dati. So, delikado kasi pag hindi niya alam na natanggal.
Buti na lang dito sa bahay natanggal.
Oh.
Nalaglag siya.
Ayan. Hindi siya masyadong bilog. Pe-press ko lang siya ng pliers.
Eh, ako lang naglagay niyan eh. Inano ko lang ng flyers nga eh.
So, ayan guys, gumawa lang ako ng improvise holder kasi medyo malabo na ating mata. Holder para sa ating magnifying glass. Yan. Oh, ganda. Hindi nga siya bilog. So, kailangan siya i-press para mabilog. I-press lang natin siya. Medyo sensitive. Tamang-tama lang yung distansya ng ano. Para mabilog siya guys. Hirap magbilog. Kasi na-press dun sa gitna.
Yan. Konting press lang naman.
Nabilog na.
Konting press lang siya. Para ba siya hindi oblong? Yan, tapat na.
Hindi natin makita eh.
So, atin ang isasalang itong aking nabiling soldering iron. Buti na lang meron siyang stand. Subok lang naman to guys. Tingnan natin kung pwede ang lahat.
Pag hindi pwede ang spring. Pag hindi pwede, mainitan ng spring.
Hindi naman siya mainitan ng spring kasi hindi siya direktang connected. Meron siyang distansya.
Eh bakit hindi hininangan nun dati?
Ay kasi yun ay flame. Talagang maabot yung spring niya. Flame siya. Unlike ito, init lang.
Kaya niyang tunawin ng gold?
Eh, susubukan nga. Kasi mainit din naman to. Tapos, 20K. Itong gold na to. Hanap lang ako ng... Wait, wala lang akong hawakan dito. <laughs> So, dito ko na lang siya sa lamesa. Eh, hinangan. Walang problema eh. Pumapasok siya sa loob. Ayan. Tapos, kukuha ko ng kapirasong ito. Saan ako kukuha dito?
Malayo.
Layo pala.
<laughs> Malayo. Baba pa. Ay, taas. Taas. Sige pa.
So ayan guys, hindi umubra yung ating soldering iron kasi hindi talaga niya kayang i-melt down ang gold. So temporary, ito muna gagamitin natin para lang siya hindi lang siya makalas. Lagyan ko muna siya ng glue stick para lang mas safe. Hindi siya kumalas sa kanyang ano. Parang hindi naman dumikit. Para matatanggal din. Siguro initin ko muna para dumikit siya doon. Oh, mabilis naman pala siya uminit eh. Ayan, para dumikit siya mismo. Para hindi lang siya ibabaw nakadikit. So ayan guys, tapos ko nang i-repair yung ano, temporary. Yung kanyang connector. So bali may mga deform siya sa gitna na ano naman yan, nare-repair din. Gagamitan ko rin siya ng glue stick para ma-flatten siya. Hindi kailangan pukpukin. Yan. Hindi naman niya kailangan pukpukin kasi malambot naman yan. May mga grabe talaga yung deform. So, i-roll lang natin kasi yung glue stick, malambot naman. Pag pinukpok mo naman kasi, masosobrahan. So, masisira. Lalong madideform. Yan. At paano na ano siya. Nawala yung deform niya. Mild. Hindi yung talagang halatang halata. Yan guys, okay na yan. Konti na lang yung ano, pero yun lang ang kaya ng. Lagyan na natin ang kanyang pendant.
Ayan, pwede na uli. Pwede na niya uling gamitin. At saka ko na lang uli gagawa ng paraan para ma-repair yung mismo ano. So, for the meantime, temporary repair lang to. Unang subok. So, siguro for the second time, magagawa ko na talaga siya ng permanently. Ayan. Bye guys! Thank you for watching! And see you on the next vlog! Bye!